Hi guys, good day po sa inyong lahat. Ah, andito pala ako sa ano, sa taniman ng mais dito sa lote ng biyanan ko. Sinamahan ko kasi siya guys dito sa ano, taniman ng mais kasi nagpatanim siya. Sinamahan ko siya dito guys. So ito yung kanyang lote guys. Ito yung kanyang tanim ng mais. So nakatanim na kami guys. Tapos na kami nagpa-seeder. So malu maluwang din ito guys. Itong tinamnan ng mais ng biyanan ko. Mahigit one hectare ito guys. So ito papakita ko sa inyo guys. Ayan. So andito ako ngayon guys. Ayan guys, oh. 'Di ba ang linis? So ito yung ano, yung tinamnan ng biyanan ko ng mais. So ito yung luwang niya guys. Ayan. Ayan. Oh. Ayan guys. So ito yung luwang niya. So ayan yung ano guys, tinamnan ng mais. Dahil bare months na ngayon, ah, dito sa probinsya, talagang ano, ito yung araw ng ano, taniman ng mais dito sa dito sa ano, yung malayo sa tubig. Kasi pag bare months guys, tag-ulan na. So ito yung time na pwede na magtanim ng mais dito sa sa malayo sa mga ano, tubigan, yung malayo sa patubig ganun. So ito guys. So andun yung biyanan ko guys, yun. Andun sila. Ayun sila guys, oh. Yung naglalakad doon. Ayun yung, yung naglalakad doon guys na dalawang ano, yung dalawang naglalakad doon. Tapos na silang nagtanim guys kasi may tinamnan silang ano, yung natirang ano, kasi naubusan kami ng bini. Nagkulang yung bini, kaya hinabol nilang tinam, tinamnan ngayon, ngayong hapon. Pero tapos na guys. Ayan, di ba? Ang linis guys, no?
So sa awa ng Diyos guys, ah, naka tapos nang nagtanim. Tapos nang nagtanim ang aking biyanan. So okay na guys. So sana may sana maging maganda ang tubo nitong itong mais na ano namin, tinanim namin. So yun lamang guys. Ah, ingat po kayo palagi. Bye bye.